Z M R, Missions Radio, Santiago City. Care one oh four point three The Way F M, Legazpi City. one oh six point three D Z R K, Quezon, Palawan. ninety-eight point seven D Z F E, The Master's Touch, Metro Manila. At seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. F E B C Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Maraming babae na mabuting asawa, ngunit sa kanila'y nakakahigit ka. Mangdaraya ang pang-akit at kumukupas ang ganda, ngunit ang babaeng may takot kay Yahweh ay pupurihin ng balana. Kawikaan tatlumpu't isa, talatang dalawampu't siyam hanggang tatlumpu. Ako si Joel Talusan at ito ang kasaysayan ng pag-iibigan namin ni Edith at kung paano rin po ako nakakilala sa Panginoong Yesus. Pakinggan niyo ito dito lang sa Tanikalang Lagot. Edith, bakit tila malungkot ka? Bakas ko sa iyong mga mata na may nangingilid na mga luha.
Joel, bukas na pala ang balik mo sa Maynila. Matatagalan ka na naman umuwi dito sa atin sa Marinduque. Malulungkot na naman ako. Iiwan mo na kasi ako ulit eh. Parang di ko na ito kaya.
Babalik naman ako, Edith eh. Saan pa ba ako uuwi? Siyempre, kundi sa iyo. Dahil pinakamamahal kita. Ito kasing pagluwas ko, matutupad na ang mga pangarap ko at babalikan kita.
Basta, madalas kang susulat ha. Para kahit papaano eh alam ko ang kalalagayan mo doon sa Maynila.
Ito namang mahal ko, hindi naman ako mag-a-abroad eh. Kaya mo namang magbiyahe papuntang Manila. Sakay ka lang ng Roro, two hours lang, nasa Lucena ka na. Tapos, sakay ka ng bus papuntang Manila. Presto, nandoon ka na sa terminal. Susundi na kita doon. At magkakasama na tayo. Magkakasama pa tayo matutulog sa kwarto ko.
Ano? Hoy! Mamang Pogi, hindi pa tayo kasal, ano ka? Akala mo, ganun-ganun lang yon? Mabuti kung mapapapayag ko sila Papang at Mamang na lumuwas ng Maynila ng ako lang. Tapos, malalaman nila ikaw ang kasama ko sa Maynila. Patay ako nun sa sermon.
Eh di, makontento lang tayo sa gantong buhay. Tuwing bakasyon lang tayo makikita. Pasensya ka talaga, Edith. Kailangan magtiis tayo. At saka ngayon ka ba malulungkot?
Teka, pakirewind nga ang sinabi mo. Ako lang ang malulungkot? Bakit ikaw? Hindi. Daya mo talaga.
Hindi iyon ang ibig kong sabihin. Masanay ka na.
Hindi naman yun ang ibig kong sabihin sa nararamdaman ko. Kundi, natatakot ako.
Edith, ngayon ka ba matatakot? Tandaan mo, hanggat nandito ang mga batuhan sa dalampasigan ng Marinduque, di ako magbabago. Mahal na mahal kita magpakailanman.
Pero Joel, natatakot ako. Baka bigla ka nalang magsabing magpapakasal ka na sa iba.
Ayan ka na naman. Natatakot ka sa magawa mong multo. Edith, umasa kang wala ng ibang babae akong pakakasalan, kundi ikaw lang. Ikaw lang dito sa aking puso.
Edith, bukas huwag mong kakalimutan na bumili ng bulaklak sa ating patron. Para naman mapaganda ang karo ng ating patron. Malapit na ang piyesta ng Moriones.
Oho, Kalida. Mamimili na kami ni Mina. May alam akong murang mga bulaklak.
Eh, si Joel ba? May plano bang umuwi sa darating na linggo? Araw ng Moriones ito.
Oo naman. Panata na noon na talagang umuuwi siya sa araw ng Moriones. Oh, bakit ganyan ang pagkakatitig mo sa akin, Kalida? May gusto ka bang sasabihin?
<sighs> Ayoko talagang makialam sa inyong dalawa. Eh, para sa akin, nasaksihan ko naman ang pag-iibigan ninyo dito sa Marinduque. Pero masama ang nasagap kong balita tungkol kay Joel.
Ah, anong, anong masamang balita ang nasagap ninyo? May kinahuhumalingang babae si Joel ko?
Hindi babae ang kinahuhumalingan ni Joel, kundi ang bago niyang pananampalataya. Isa na daw born again ang nobyo mo. Nag-iba na siya ng relihiyon. Eh, matatanggap mo ba yon?
Born again? Nag-iba na ng relihiyon si Joel?
Alam mo ba na ang born again ay tutol sa mga rebulto at poon na sinasamba natin? At ito pa, magpapastor pa ata si Joel. Aba, eh nag-aaral sa Bible School. Ibig sabihin, magpapastor siya.
Magpapastor si Joel?
Bah! Ang dami namang gulay nito, Brother Joel. At maraming tuyo. Mananaba kami.
Mga inanay po kasi yan ni Inay sa kanyang bukid, Pastor. Pinadala sa kamag-anak namin. At mura doon ang tuyo kasi walking distance lang sa amin ang dagat.
Akala ko umuwi ka ng Marinduque. Pero may good news ako sa'yo. May tatlong kapatid natin ang nasa abroad na sasagot ng tuition fee mo sa Bible School. Kaya tuloy-tuloy na ito. Kapag plano ng Diyos, matutupad. E plano ito ng Diyos, kaya natupad.
Purihin po ang Panginoong Hesus. Ipinaalam ko nga sa mga parents ko ang desisyon kong mag-aral sa Bible School. Wala naman po silang tutol sa aking bagong pananampalataya. Basta wag lang daw akong sasali sa mga fraternity at makipagbarkada sa mga adik.
Abay, purihin ng Diyos! E paano yung Edith na naiwan mo sa Marinduque? Sabi mo nga sa akin, kung todo sarado de kandado yun sa inyong relihiyon. Alam na ba niya? Baka maging problema mo ito.
Basta siya ang kalooban ng Diyos para po sa akin. Tuloy ang aming relasyon. Pero kung hindi, kailangan ko ng maraming prayers at fasting. Mahal na mahal ko po si Edith. Alam po yun ng Diyos.
Hindi na naman umuwi si Joel. Nakalipas na ang pista ng Moriones. Bakit kaya tuwing summer naman, palagi siyang umuwi? At madalas pa nga, nandito kami sa batuhan sa dalampasigan. Magkahawak kamay kaming tinatanaw ang paglubog ng araw. Ano na ang nangyari sa'yo, Joel? Bakit ni sulat ay wala akong natatanggap? <laughs>
Panginoong Hesus, batid mo kung ano po ang nilalaman ng aking puso sa iyong mga gawain na iyong itinalaga sa akin. Hindi rin naman po lingid sa inyo, Panginoong Hesus, ang relasyon naming dalawa ni Edith. Malaking dalahin ko po ito sa inyo dahil batid ninyong hindi mananampalataya siya. Paano po ba ito, Panginoong Hesus? Mahal na mahal ko po siya. Hindi naman po kaila iyon sa inyo. Sayang naman po ang pitong taon na relasyon namin. Kung isasalba ko lang po ito.
Nahihirapan po ang loob ko, Panginoon. Pero kung ano ang kalooban mo po, Panginoon, ang siyang masusunod. Gusto ko pong kausapin si Edith, Panginoon.
Ang akala ko, tuluyan ka nang mawawala sa akin, Joel. Pero heto ka, at kasama ko sa dati nating tagpuan sa dalampasigan. Ang araw at ang dagat ang saksi ng ating matamis na pagmamahalan. Pero Joel, ang higit sa lahat, mabait sa ating dalawa ang Panginoong Hesus.
Ha? Edith, binanggit mo ang Panginoong Jesus? Hindi yung patron dito sa Marinduque?
Bakit? Masama bang banggitin ang pangalan ng Panginoong Hesus? Bakit ikaw? Kanina ka pa banggit ng banggit ng Panginoong Hesus.
Kasi baka kagalitan ka ng nanay mo at tatay mo. At si Kalida, ikaw pa naman ang namumuno sa mga kabataan sa Legion ng iyong patron. Ano ang dahilan?
Kasi alam ko na ang katotohanan. Naaalala mo pa ba iyong polyetong inilakip mo sa iyong liham? Binasa ko ito at nakita ko ang sarili ko na wala pala akong Panginoong Hesus na nananahan sa akin. Kaya isang araw pinasyalan ko yung church na kagaya mong born again. Nakilala ko ang pastor at yun, nagpa-counsel ako sa kanya. After that, tinanggap ko na ang Panginoong Hesus.
Simbahan mo rin yon. Dati ka namang nagsisimba sa ating relihiyon. Bakit ka nag-born again?
Itay, wala nang kasalang magaganap pa kung ayaw ninyo kaming makasal ni Joel sa aming church. Magsasama na lang kami ni Joel at magpapakasal sa huwes kaysa maging sanhi pa ito ng aming paghihiwalay. Ikamamatay ko na ito, Itay! Alam ninyo iyan ni Inay!
Oo, sige, sige. Payag na akong ikasal kayo sa born again. Sa palagay ko, wala nang lugar pa kami ng inay mo na ipagpilitan pa sa aming simbahan kayo makasal. Bahala na nga kayo!
Purihin talaga ang Panginoong Hesus dahil sa napakabuti niya sa amin ni Edith. Hindi kami pinaglayo at pinaghiwalay ng Diyos. Nakasal kami ng aking mahal, pero bago mangyari ang lahat ng ito, dumanas kami ng mga panlalait ng kanyang mga magulang. Ang gusto nila sa dati naming relihiyong ikasal kami. Pero ipinaglaban namin ang lahat na sa aming church kami makasal. Sa biyaya ng Diyos, nakasal kami sa kanyang lakas, mapaglabanan ang lahat. Ang pag-ibig ay mapagbata, mapagtiwala, puno ng pag-asa, at nagtsatsaga hanggang wakas. Unang Korinto, Kapitulo labintatlo, talatang pito.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Joel Talusan, binigyang buhay ni na
Ariel Basas,
Precious America,
Janelle Briones,
Oliver America,
A G Gabrilio.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaling makinig sa seven oh two D Z A S Radio T V. Agapay ng Sambayanan.
Ka-Carean! Nais mo bang maging bahagi sa gawain ng radio ng Care one oh four point three The Way F M? Well, pwede kang maging isa sa mga partner namin sa pamamagitan ng pagbibigay. Pero ang hassle lang ay hindi pa kami nakakabisita sa inyo para mabigyan ka ng coin bank. Kaya ito na ang pagkakataon upang ipamalas ang inyong creativity. May pagkakataon ka nang ipakita ang iyong pagiging malikhain sa do-it-yourself o D I Y na coin bank kung saan pwede mo itong punuin ng mga coins at ibigay sa ating himpilan. Gamit ang mga materyales na nasa inyong bahay o maaari rin kayong bumili, magdisenyo at